Good morning, guys! Guten Morgen and welcome back to my channel! So today's vlog ay mamamalengke tayo at gagawa daw tayo ng kung ano-anong experiment. Yan. Yan ang may pakana, yung aking anak na panganay na babae, si Ate Shaina. May nakita kasi siya dong video ng mga prutas na ginagawa ng mga content creator, ng mga vlogger. So gusto daw niyang gayahin. Siyempre, ako si nanay, go ako pag sa mga ganyan. Kasi magandang ano yan sa mga bata, activity, para rin maano yung kanilang creative at saka maging productive sila. Para yung creativity nila ay lumawak. At saka mas maganda tong may mga ganitong ginagawa kasi ito yung magiging bonding naming mag-iina. So magandang bonding siya talaga. So ayan, namamalengke na nga kami. Pumipili na kami dyan ng mga prutas na kailangan.
Da. Da. Na, schau mal, da hier nicht so schön. Ich habe ja das weggeschnitten, der, wo nicht so gut ist.
Doon, kumuha ka ng iba pa.
Da. Da, mal.
Ayan, okay na yan.
Da ist gut.
Oh, okay na yan.
Das ist gut.
Oh. Ah, so tayo na.
Mama, also das heisst nicht Migros.
Viele Banane?
Hindi, yung malalaki na kasi ano.
Mama, Mama. Da?
Yan, aha.
Das. Welche Nummer?
Kaunti lang, i-cut mo, ihati mo.
Wie viel?
Tatlo lang. So, gusto mo yan? Okay, sige. Magkano yung banana? Okay, so tayo na. Oh, mango. Pili ka ng mahinog.
Hindi ko alam yung hinog.
Yung hinog. Yung malambot siya. Ito, may pagkahinog. Ito yung to. Or ito. Ito.
Da.
Yan. Ayan.
Okay, sit hier immer.
Ayan, okay.
Hier immer. Saan?
Come?
Ah. Ah.
Come?
Aferin.
Schau mal, was ist das?
Bifidus siya naman eh.
Ha?
Bifidus.
Ha?
Yan ba yon?
Einfach Apfelino.
Okay.
Ha?
Okay.
Und ich
Every okay.
Ja. Warum? Machen wir Film. Machen wir
Nice white, das genug white.
Das ist Mama. Alright. Geht's ja nicht. Wala.
Ito yung parang Sprite yata siya, oh.
Citro.
Citro, oo. Parang citro siya. Yung citro, meron din sila dito, di ba? Citro. Pati nga.
Kein Sprite.
Fresh original Turkish. May Sprite. Wala Sprite.
Vielleicht ito.
Baka ba co-op yan meron. Wala ano, ice na lang dyan.
Okay, haben wir die bezahlt, ich Hinge.
Okay. Okay, tapos Sid, kaya mo pa ba?
Ja, Alex sagt ja.
Dito sa kabila. Oh, wait lang. Oh, sige na. Idiretso niya sa bag ko.
Danke. Eis. Mango. Nee. Mango.
Isa-isa lang. Good. Mango.
Mango, mango, mango.
Pumunta pa kami sa kabilang tindahan katapat ng pinagbilhan namin para maghanap ng Sprite kasi yung Sprite kailangan din daw doon sa gagawin nilang experiment. Sabi ni Ate Shaina ay kailangan daw yun kasi pag wala nun hindi daw masarap. So ayan, dibit-bit ko na yung mga pinamili namin dito sa kabila ng tindahan. 'Di ba? Ang bigat-bigat, grabe. Taga-bit-bit na mga pinamili nila. O diba, grabe pa. Grabe pa sa may alalay.
Oh, hanap ng citron na lang. Maliit na citro. Walang kleine. Hindi yan, anak. Ito citro, hindi ba to? Pero mahal siya.
1 Franken 50. 4.
Ayan o, citro zero. Ito. Ayan, mas mura. Mas mura yung ganyan, di ba? 60 rappen lang. Okay, babayad na.
Wala ditong Sprite kaming nakita, kaya yung citro na lang yung kinuha namin. Yung citro kasi ay may pagkakahawig sa lasa ng Sprite. So para siyang Sprite.
Oh, sige na. Naka na. Wait. Oh, so na.
Thank you.
Teka. Tana.
So, dito sa kabilang tindahan na tinatawag na co-op ay meron ding self-checkout. Pero sa kanila pwedeng magbayad ng pera or yung papel na pera or kaya yung bariya. So, pagkatapos ng mabili namin lahat ng kailangan namin para sa kanilang experiment ay umuwi na rin kami.
Nito. Diyos ko. Grabe. Ayusin ang paglagay ng ano. Grabe, grabe. <laughs> O, hugas na ng kamay dun. Maghugas muna ng kamay. Maghugas na ng kamay, ate. Good.
Dito sa Switzerland ay malamig pa talaga kaya doble-doble yung suot namin. Ganito nga ang ginagawa namin ng mga anak ko pagkagaling kami sa labas. Pagka-uwi namin ay naghuhugas kami kaagad ng kamay. Pagkahugas nga namin ng kamay, yung mga anak ko ay gusto na agad gawin itong experiment nila.
Du. Lecker jetzt mal sehen.
So, mag-ano kami ng, ano nga tawag dito? Paano ang tawag dito?
Ich weiß nicht.
<laughs> Hindi na daw niya alam kung anong tawag. Nakita niya lang ito somewhere sa ano, sa pinapanood niya mga kung ano-ano, TikTok, ha?
TikTok.
Hindi naman TikTok pinapanood mo eh.
Doch.
Nanonood ka ng ano? Oh.
Es heißt.
Nakita niya somewhere sa Reels or ano, or ano to, short video ng YouTube. Ito yung pinagmix-mix na fruits na may shake, strawberry shake. Pero ang inano lang namin ay strawberry milk.
Nee! Nee!
<laughs> Ano, sarap? <laughs> Sarap. So, inano lang namin yung strawberry milk ang nabili namin. At yung parang, wala kaming Sprite pero para siyang Sprite Citro dito sa Switzerland. At meron din kaming mango, mangga, at ano pa, banana. So, ilalagay lang niya. Lalagay lang nila yan. Ayan. Oh. You see? Oh, dandahan. So. Oh, wait lang.
Okay.
Wait lang, wait lang. So, samahan niya ng banana. Dito mo lagay. Meron dito ano. Ayan. So.
Du isst alles. Fick dein.
Sige, lagay mo banana. Yan, good.
Soll ich auf du zuerst schneiden?
Oh, wait lang. Isa lang. Tama na yan. Hindi na. Dalawa?
Ja, da wohl ja. Das kannst du wegnehmen. Das kannst du wegnehmen. Was ist das noch? Das, stopp. Oh, ist da hier hin. Jetzt hast du wieder.
Yung kamay. Sud.
Nein, nicht.
Dahan-dahan yung kamay. Ang bilis-bilis magayat.
<laughs> Nicht das du, sonst geht's. Egal.
<laughs>
Mach, was du willst.
Gut mahal, gut. So, mag-ano naman ako ng mango. Ako na yung magagayat ng mango. Kasi medyo delikado pag sila yung magagayat, baka masugatan.
Aber weißt du wie? Parang Cubes.
Parang cubes lang. Okay, parang cubes lang daw. <laughs> Nakadila ka. Marami ba? Tama na.
Mhm.
Oh, yung kamay, yung kamay. Baka maano. Sarap? <laughs> Ninabngab na yung balat. Ah, yung kamay! Gusto yung mga batang ito. Mga kamay nyo ha. Baka mahiwa ko. Sarap, ate?
Mhm. Aber jetzt hättest du noch, schau mal.
Meron pa nga talaga yan. Ayan pa o dito. Ayun o. Sarap.
Mhm.
Sarap. Mga balat ilalagay ko dito.
Da hier hat's noch.
Okay lang yan. May balat pa daw. Tanggalin natin. Okay. Kamay ha. Maghihiwa na ako oh. Huwag ilalagay yung kamay dito. Sarap.
Ja.
Sarap ito. Yung kamay ha.
Doch nicht.
Huwag ilalagay.
Doch.
Maliit ba?
Ja.
Maliit daw. Ganito, okay na?
Die gehen Ja.
Okay.
Darf ich auch machen? Darf ich auch machen?
Dandahan. Yung kamay. So, masyado maliit.
Das ist schon noch größer.
Medyo ganun. So, yung kamay ha.
Darf ich auch?
<laughs> Ito pa, meron pa.
Wie?
Yan.
So.
Wait lang. Hindi na ako nakita. Okay. Ayan ka. Cut-cut na.
Ich will doch machen. Nicht so dünn. Jetzt kannst du das hierher tun.
Kamay, yung kamay. Dandan, di, pin lang. Grabe ka naman makal, parang lagari. Parang nilalagari niya eh. Dandahan ang kamay.
Jetzt bin ich dran.
So. Okay na yan, anak.
Das ist gut.
Yung kamay. Dahan.
Ich bin dran. Yippie.
Kamay, dandahan. Ayan. Ayan, o, tama na. Wait lang. Wait lang. Alisin yung kutsilyo. Ay, ilagay nyo na dyan.
Okay, set. Muss so. Oder mit dem H. Oh, schau mal. Was?
<laughs> Sarap.
Mhm. Nicht alles essen.
Mix, mix na siya. <laughs>
Okay. Jelly.
Jelly.
Eins, zwei. Elena, hier.
Tama na yan. Madami na yan. Dami na ba yan? O, sa isa pa.
Da, da, da.
Pwede isa pa, yeah.
Okay. Okay, let's.
Okay.
Es ist ja.
Ich chest.
Warte, ich wollte was du? Hier, nimm. Ich du hier.
Es ist alles. Ja.
Mabigat.
Ja, jetzt geschafft.
Mahirap. Mabigat.
Ja.
Mahirap.
Ja.
Huwag sana. O, dun anak sa may ano, ikakat pa.
Sit. Oh.
<laughs>
Ich muss cutten.
O, wait lang. Mamaya si...
Oh, oha.
Hintay mo si ate.
Nochmal. Squishy, squishy.
Okay. So, gut. Das da hierher. Jetzt hast du Schneiden. Weißt du wie? Cubes. Ich muss Cubes sein.
Yung kamay.
<laughs> Oh mein Gott. Das geht runter.
O, dandahan lang ha.
Das musst du auch noch schneiden. Siehst du es? Das musst du auch noch schneiden.
Slice, slice, slice. Mix, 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 mix.
So macht man das.
Es ist so.
Hey! <laughs> Nagdighay siya.
Wisch!
Ja, selbst. Da machen wir das.
Okay. Nein, zuerst
Nein, du machst es auf. Okay. Dann machen wir das auch. Hast du Hände gewaschen?
Ja.
Achtung, ich mache das. Hände gewaschen?
Ja.
Okay. Iu.
<laughs>
Gib. Nein.
Wir jetzt auch noch Juice.
Tak-tak po, may juice pa yata. Ala na?
Zuerst.
Okay na? Okay.
Okay. Eins, zwei. Ui!
Oha.
Nochmal. Tück, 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 tück. Okay. Wie Profi. Das ist nicht Profi. Das ist schon geschnitten. Fertig. Profi. Ano. Profi.
<laughs> Profi daw siya. Professional daw siya maggayat. Sarap ba, ate?
Mhm.
Yung jelly?
Profi.
Schneller. Fertig. Und dann noch, schau mal.
Nein, da ist gut.
Ja. Der Typ ist ein bisschen.
Okay na yan. Natunog. <laughs> Wow. Mix-mix na. Ang ganda naman ang kulay niya yan.
Mixen.
Nein.
Mixen.
Mamaya. Meron pang ilalagay na, ano yan? Milk.
<laughs> Chocolate.
<laughs> Chocolate.
Strawberry milk.
Eh, strawberry milk.
Let's add.
Oh. Yung tama lang, baka sobra naman. Tama na yan, marami na yata yan.
Seht, es ist so mega viel.
Tama na yan.
So, <laughs> ang dami na eh. Punong-puno na oh. Tapos lalagyan pa nila nito ng parang Sprite, di ba?
Ein ganzer von dem.
Oo, para siyang Sprite ito.
Ein ganzer von dem.
Yung ganyan?
Ja.
Okay.
Bara, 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 bara.
<laughs> Ay, sandok na siyang dala.
Ey, ey, ey.
<laughs> O, dandahan.
Ey, ey.
Oh, wait lang. Oh, buksan na. Ayan. Good, ate.
Bitte nicht, bitte nicht.
<laughs>
Ich geh weg. So Angst. Sie gibt mir das. Muss er. Nein. Ist die
Yeah, sige, kaunti lang. Tansyahin mo lang. Huwag masyadong marami. So, tama na muna.
Hey, jetzt mixen.
Yeah, i-mix nyo.
Schon noch ein bisschen.
Ha?
Schon noch ein bisschen.
O sige, clip pa. Kaunti pa daw. Sabi niya.
So etwa.
Okay. O, tapos i-mix nyo muna, haluin. Tapos i-try nyo kung masarap na.
Kaffee.
Haluin nyo. Yan.
Mein Gott.
Wow, ang ganda naman yan.
Seht. Nee.
<laughs>
So.
Ang ganda naman ang mix niyan.
Rein.
I-try nyo muna kaunti yung sabaw niya. Ganun yung pagtatry. Yung kaunti lang munang sabaw. Para maano nyo kung tama na yung timpla. Ano, okay na?
Noch ein bisschen Sprite.
Isa pang isa pa daw, Sprite.
Ja, Noch ein bisschen.
O, sige na. Lagyan daw nila. Ito yung parang Sprite, pero citron yung tawag dito sa amin sa Switzerland. So, parang kalasa niya yung Sprite. Okay.
So etwa.
Das habe ich gerade mit
Nein.
<laughs> So, i-mix na. O, mix, mix na. Mix, mix.
Mix, mix, mix.
Ayan. Good, mahal.
Das ist alles schön. Ich versuche. Nein! <laughs> Ja.
Okay na? Oh, sarap na daw. Good, mahal.
Darf ich? Ja.
Ah! <laughs> Dandahan, mahal. Dandahan. <laughs> Oy.
Ich brauche noch Ich helfe dir.
Schade.
Achtung. Gib.
Hey! <laughs> Ano sabihin?
Parto.
<laughs> Dighay ng dighay. Busog ka na yata eh. <laughs> Sarap? Wow, sarap naman. Ay, ano yun?
Jello.
Sinisipon si ate. Grabe ang sipon niya. Wala nga lang kaming ice, ano. Nalimutan naming maglagay ng ano, ng tubig sa freezer. So, wala kaming ice. Pero malamig naman yung kanyang milk, strawberry milk. So, okay lang yun. Sarap?
Ah?
Tingin nga muna dito. Sarap? Sarap naman nun. Ito yung pailing-iling. <laughs>
Du bist laut wie du.
Mm.
Darf ich schon dürfen wir so essen, gell?
Mhm.
Patikim naman si Mami. Tikman ko ngayon kanilang ginawa kung masarap talaga.
Mhm.
May berry pa siya.
Es ist ein bisschen sauer.
May mga berries siya.
Es ist ein bisschen sauer.
Igawa nung ano, nung mga berries. Tikman ko nga. Medyo daw maasim sabi nila. Ah, gawa nung strawberry. Strawberry milk. Kasi parang may parang yogurt, raw yogurt siya eh, kaya medyo maasim-asim, may pagka-yogurt ang lasa. Pero masarap.
Mm.
Sarap. Ang sarap. Sarap, mahal.
Mhm.
Bravo.
Oh my God.
Ang galing naman gumawa. Ang galing-galing.
Mm. So sauer. So sauer.
Maasim?
Mm.
May pagka-yogurt kasi mahal yung milk, yung nabili naming ano, strawberry milk, kaya medyo maasim-asim. Pwede lagyan ng asukal. Lagyan pa asukal?
Ah.
Hindi na, no? Ang sarap.
Mm. Parang halo-halo.
Parang halo-halo.
Pero may frutas.
Pero may prutas, no?
Mm.
Fresh fruit siya. Ang sarap.
Oh!
Para daw halo-halo. Kasi gustong-gusto rin nila ng halo-halo talaga. Next time naman, magagawa kami ng halo-halo dito. May nabibili dito mga ingredients ng halo-halo eh. So next time bibili kami. Ang sarap!
Mhm.
Ah, grabe.
Wir müssen das mega viel mal machen.
Sabi niya, kailangan daw ano, gawin namin to madalas. <laughs> Kasi nagustuhan nila. Grabe.
Ja, ma.
Masarap siya.
Pwede ka man gawin yan.
Next time, maglagay tayo ng yelo para mas malamig.
Was?
No?
Was für Ina?
Yelo, ice.
Warum gau?
Ay. <laughs> Bakit daw yung yelo, yung ice, sa Tagalog, di ba yelo? Ano to, yelo yung kulay. Bakit daw kulay? Eh, ganun sa Tagalog, yelo ang tawag namin. Sa ice, yelo. <laughs> So guys, dito na ko natatapusin ang aming vlog. And thank you for watching. I hope na nag-enjoy kayo sa aming vlog, sa aming kakulitan, sa makukulit kong anak. <laughs> So guys, bye guys. Have a nice day. Bye. Please like and subscribe. Bye. Bye na. <laughs>
Ja,